Tuyo naman siguro to. Tara. Ikot tayo. Tuyo naman siguro. <laughs> Tuyo naman, tuyo itong daan natin. Bahala na. Center. Pag ito, medyo ano, dun tayo dadaan sa kabila. Ito. Ayan natin. Umulan kahapon, hindi ko alam, baka maputik to eh. Pag maputik to tayo, dun tayo dun sa kabila. Ito sana pinakamalapit eh. Kung kaya ng motor natin, sige, pero pag hindi, dun tayo sa kabila dadaan. Subukan muna natin kung kaya ng motor natin. One way no entry dyan eh. Mas malapit dito eh. Tanong, itong inaano ko, naalala ko kung makakadaan ba ako. Ay, padaan dun eh. Unpaved. Sabihin, lubak. Hindi maayos na kalsada. Sheesh! Mukhang hindi kakayanin. Kaya kaya? Hindi ko nga alam eh. Dinadaan na kasi ito ng mga truck eh. <laughs> Kaya so ito pinakamalapit. Ang layo na ikutin ko pag doon ako dumaan. Tingnan na natin kung makakadaan tayo. Marami na kayo pinagdaanan nito motor eh. <laughs> Siguro naman, kakayanan namin to. Kayanin mo, toothless. Uy! Uy! <laughs> Alam ko, alam mo naman, marami tayong pinagdaanan daanan. Ito pa kaya? Dapat petiks na sa atin to, di ba? Ang usapan, boy. Gawin natin petiks ng daan na to. three minutes. <laughs> Pag hindi, balik. Puta. Hindi kaya, balik tayo. Ganun na naman yun eh. Dulas. Dulas, dulas. Ay. Madulas.
Di ba alam, maputok talaga.
Ah, makakadaan pa rin naman yung mga motor. <clears throat> Thank you, boss. Ganun talaga. Bigayan lang yan eh. Bigyan ka, pagbigyan mo rin eh. Tadan. <laughs> Ay na, pag nagkamali ka, tepis ka talaga. Nasabi ko sa'yo, huwag kang magkakamali. <laughs> Oh, tayo nasan daan ito? Doon. Dito na dumaan. Tayo. Sheesh. Kakaiyak. <laughs> Yun. Ay na. Obstacle success. Woohoo! Grabe itong ano na to. Daan na talaga na to. Iba natin. <laughs> Teka, buo pa ba yung ano? Di-deliver ko? Di pa ba durog? Check mo muna. Mamaya. One minute na lang eh. Okay pa naman. Goods. Let's go! Goods na siya.